Welcome to my channel. Ayan guys, maayong hapon. So andito ako sa aming likuran ng bahay guys. At for today's video guys, ipapakita ko po sa inyo yung mga bunga ng aking bell pepper guys. Ayan. So ayan, kung bago po kayo sa aking YouTube channel guys, huwag niyong kalimutan mag-like, share at i-subscribe niyo rin po ako guys. Ayan. So, halika guys, samahan niyo po ako at ipakita ko po sa inyo yung bunga ng aking mga bell pepper guys. Tara. So, ito guys, oh, meron ng malaking bunga guys. Ayan, meron dyan. Saka meron din dito guys, oh. Ayan po guys, oh, bell pepper. Naging yellow na ang kulay niya guys. Ayan po guys, oh. So, ayan po guys ang ating bell pepper. At ayan po. So, malaki na rin guys. Meron dito sa baba din. Meron din dito sa kabilaan guys. Ayan. Ayan po guys. Dito. Ayan. Ayan po guys. Dito, ayan. Ayan po guys. At dito naman din tayo sa meron din dito guys. Oh. Ito guys, oh, malaki na rin. Ayan guys, oh, malaki na ang ating bell pepper. Ayan. So, ayan po guys. Ayan po yung mga bunga ng aking mga bell pepper guys. At meron naman dito yun, oh. Ayan po guys, so ayan. Dito naman guys sa kabila. Ito yung pinakamalaki guys, so ayan. So ayan po guys, so ang laki ng bell pepper guys. So ayan. Naging yellow bell pepper na siya guys. Naging dilaw na yung ating green bell pepper. Ito yung pinakamalaki guys. So, malaki na ano, bunga. Ayan po. So ayan po guys, ang ating bell pepper. Ayan po. So yan lang guys. Thank you for watching.